Mga sumusunod na paaralan sa Luzon, Visayas, at Mindanao ay lalahok sa pilot face-to-face classes simula sa kalagitnaan ng Nobyembre ngayong taon, at narito ang mga paaralang nasa listahan. Listahan, 90 paaralan na lalahok sa pilot face-to-face classes simula November 15. Nasa 90 paaralan na ang lalahok sa pilot limited face-to-face classes simula Nobyembre 15, inihayag ni Department of Education Secretary Leonor Briones nitong Lunes. Iniulat ng DepEd Chief ang tumaas na bilang ng mga kalahok sa paaralan sa isang press briefing, na binanggit na walang mga paaralan mula sa Metro Manila ang sasali sa pilot run ng limitadong in-person classes simula October 25. So now, yung objective natin na makareach ng 100 public schools, 90 na ang ating na-identify. Ito sa opinion, hindi lang ng DepEd kundi pati ng Department of Health, Briones said. Noong October 19, sinabi ni DepEd Assistant Secretary Malcolm Garma na sa ngayon ay sinuri ng Epidemiology Bureau ng Department of Health ang 638 na paaralan para sa pilot in-person classes at inaprubahan ang 59 pagkatapos ng assessment, ngunit 30 lamang sa mga ito ang magpapatuloy dahil nagbago ang ilang local government units at mga magulang na nagbago ang kanilang desisyon tungkol dito. Ang makakapagpatuloy lang ay yung 30. Kasi nga yung iba ayaw na ng LGU, yung iba umatras na sila, yung iba ayaw nung magulang, o yung iba tumaas yung cases, Garma explained during a press briefing. Target ng DepEd ang 100 pampublikong paaralan at 20 pribadong paaralan para sa pilot face-to-face classes alinsunod sa kasunduan nito sa Department of Health. Sinabi ni Garma na maaaring tumaas ang listahang ito dahil nasa proseso pa sila ng pag-validate ng iba pang nakabinbing aplikasyon para sa pagsasagawa ng limitadong in-person classes, na masisimula ika-15 ng Nobyembre hanggang Enero taong 2022. May possibility na umabot tayo ng 100 or less. Gayunpaman, sa 100 bilang pilot, makikipagsapalaran na tayo sa expansion program, base sa pag-aaral, dagdag niya. Ang pilot implementation ay tumutukoy lamang sa pag-aaral, ang panahon ng pag-aaral, na 2 buwan, o maaari itong mas kaunti, dagdag niya. Sinabi ni Garma na ang mga aprobadong paaralan para sa face-to-face classes ay gagamit pa rin ng blended learning hanggang sa katapusan ng school year 2021 to 2022. Ngunit tumaas ang listahan mula noong nakaraang linggo. Simula ika-25 ng Oktubre, ang mga sumusunod na paaralan sa Luzon, Visayas, at Mindanao ay lalahok sa pilot face-to-face classes simula sa kalagitnaan ng Nobyembre ngayong taon, at narito ang mga paaralang nasa listahan.
At kung ikaw ay interesado ng mga bidyong tulad nito, mangyaring suportahan ang channel na ito sa pamamagitan ng pagpindot ng like, pag-share ng mga video at kung bago ka pa lang sa channel na ito, please subscribe sa channel na ito at pindutin ang notification bell at piliin ang all upang maabisuhan ka para sa mga paparating pang mga video.